Eksklusibong nakapanayam ng News five ang isa sa mga kaanak ng mga sabungerong misteryosong nawala. Nabuhayan daw sila ng pag-asang masasagot na ang maraming tanong sa paglabas ng mga bagong testigo. Nasa frontline ng balitang yan ang ating Mister Exclusive ng News five, Gary De Leon.
August twenty twenty-one, nang makuna ng C C T V ang pagdukot ng mga armadong lalaki sa big-time master agent ng e-sabong na si Ricardo John John Lasco sa San Pablo, Laguna. Unang inilapit ng pamilya ni John John sa News five ang kwento ng mabigo silang makakuha ng impormasyon sa mga otoridad. Sa eksklusibong panayam sa ina ni John John na si Carmelita, dinukot ang kanyang anak dahil napagbintangang gumawa ng sarili niyang e-sabong website na kinopya sa website ng Pitmaster. Nasa labing lima raw ang dumukot kay John John pero lima lang ang nakilala nila. Tatlo sa kanila ay mga pulis na una nang nasampahan ng kaso sa D O J. Makalipas ang halos apat na taon, tila natulog daw ang kaso. Pero sa paglitaw ng mga bagong testigo, naniniwala raw si Nanay Carmelita na makakamit na nila ang hustisya. Umaasa rin silang masasagot ang tanong kung nasaan na si John John.
Sa tagal ng aming paghihintay, para kaming nabuhayan ng ano, ng loob. Napansin na at merong lumitaw na ano, testigo. Na sana magtuloy-tuloy na yan.
Malabo na ang mata at halos di na makaaninag si Carmelita pero bago tuluyan daw dumilim ang kanyang paningin. Sana raw maaninag niya ang hustisya sa pagkawala ng kanyang anak.
Umaasa pa rin ako sa aking paghingi ng dasal sa Panginoon na alam kong pakikinggan niya kami. Pakikinggan lahat yung aking mga dasal.
Sa Lunes, formal na magsasampa ng kaso ang testigo laban sa mga personalidad na nasa likod ng missing sabungero. Nagsagawa na ng case conference ang Department of Justice at Philippine National Police para talakayin ang kaso ng mga nawawalang sabungero. Ayon kay Justice Secretary Remulla, makapangyarihan na magiging kalaban sa kaso. Posibleng may impluwensya raw ang di pa pinangalan ng mastermind. Kakausapin ng D O J ang Korte Suprema para masigurong di may impluwensya ng kaso. Balak din ng D O J na humingi ng tulong sa gobyerno ng Japan para sa kagamitan sa paghahanap ng mga labi ng missing sabungeros na itinapon umano sa Taal Lake. Ang National Police Commission o NAPOLCOM iniimbestigahan na ang sinabi ng testigong si alias Totoy na sangkot umano ang ilang pulis sa pagdukot. Bibigyan daw ang mga idinadawit ng pagkakataon na ipaliwanag ang kanilang panig. Tiniyak nilang mananagot ang mapatunayang nagkasala.
Ang NAPOLCOM ay hindi matatakot na mag-imbestiga at ang NAPOLCOM ay hindi natatakot na mag-impose ng penalties kahit dismissal man yan sa serbisyo kung kinakailangan.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.